Kahit baha, basta may nanganganib na buhay, kumikilos po ang Rescue 5. Isang lolo ang ibiniyahe sa tubigan at ang ambulansya, rubber boat na lang.
Hanggang tuhod pa rin ang baha sa Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal nang pasukin ng Rescue 5. Kasamang UP Mountaineers at mga doktor ng Ateneo de Manila, nilusong namin ng tubig para marating ang bahay ni Lolo Renato Plana. Biktima ng stroke ang matanda. Dahil pinasok din ng tubig ang kanilang bahay, umakyat kami sa kanilang ikalawang palapag kung saan dinatnan naming nakahiga si Lolo. Hindi na makausap si Lolo Renato at 4 na taon na rin siyang hindi makatayo. Ang kasama niya sa bahay, tatlong babae, dalawa rito parehong may edad na.
Worse, it becomes too worse. We cannot take him out.
Oo nga. Kamusta yung BS ni Lolo?
Okay naman po, stable naman po siya.
Kasi pwede naman mabuhat tong kumot eh. Inilipat namin sa spine board si Lolo Renato. Pahirapan ang pagbaba sa kanya mula sa second floor ng bahay. Ilang saglit pa, naisakay na namin sa rubber boat si Lolo Renato na kung minsan pwede rin maging instant ambulansya. Pero kung mayroong mga nag-aapurang lumikas, marami pa rin pasaway na residente. Saka na lang daw sila problemahin ng mga rescuers kapag delikado na ang tubig at hirap ng pasukin ang lugar. Bagay na sakit ng ulo sa mga taong nagbubuwis ng buhay sa gitna ng sakuna, makatulong lang sa mga nangangailangang gaya nila. Benji Durango, Rescue 5.